Ayun na, lumabas na.
Ayun na.
Yun.
Ayan.
Ay, oo nga oh. Diwata nga oh. Diwata nga guys.
Ayan. Di ba, lumabas na nga, ibig sabihin, totoo na yung chismis.
Oo.
Diwata, anong masabi mo? Nasa EDSA na yung billboard ngayon?
Ayan nga, nagulat nga ako dahil di ba nandito tayo sa EDSA ngayon. Nakita ko may billboard ako doon. Nakahilera rin sa mga billboard dito ng mga sikat. Kaya Diyos ko, naluloka talaga ako at saka natutuwa ako. At natatakot kasi hindi ko na naman alam kung ano na naman ang sasabihin ng mga bashers. So, yun. Masaya kasi di ba at least nasa EDSA na tayo, nakipagsabayan sa mga sikat na talaga namang nilalagay talaga sa EDSA at nalagay din tayo, isang malaking karangalan yan. Kaya maraming salamat talaga dyan sa gumawa ng billboard, ICT. Hello, maraming salamat, shout out sa ICT. Mabuhay tayo.
So yun guys, papunta na kami at titingnan namin nga yung billboard ni Diwata.
May kaparkingan ba tayo?
So yan guys, nandito tayo ngayon sa may tapat mismo ng Mega Mall, no? Dito sa may southbound. Ayan. Siyempre, titignan natin ngayon yung billboard ni Diwata ngayon dito. Ayan. Naabangan lang natin lumabas. At kasama natin si Diwata ngayon dito guys. Ayan.
Ay, nandiyan na ba? Ayun na ba yung cellphone niya? Ayun na pala eh.
Ayan oh.
Nandito ako ngayon para alamin kung totoo yung kumakalat na chismis ngayon na may billboard na tayo dito sa EDSA. Kaya naman, let's go. May nagsabi kasi, itong harap ng Mega Mall na to dito daw sa kabila. Pag galing ka ng Cubao, papunta ka ng Pasay, bandang kanan. Sa southbound ba ang tawag dito?
Southbound.
So ngayon, dito daw sa may harap mismo ngayon, dito ako nakatayo ngayon at dito ako naglakad-lakad kasi tinitingnan ko kung saan lalabas. Ngayon, yun nga, marami kasing billboard dito. Tapos hindi ko pa siya nakikita, kaya naman doon sa address na binigay sa akin, doon sa nagchismis, dito ako nakatingin at nakahinto dahil abangan ko talaga kung may lalabas talaga na billboard ni Diwata. So, obserbahan natin, no? Kaya tayo nandito. Kaya naman, mayroon dito sa LED na dito daw lalabas yung billboard. Ayun na, lumabas na.
Yun.
Ayan.
Ay, oo nga oh. Diwata nga oh. Diwata nga guys.
Ayan. Di ba, lumabas na nga, ibig sabihin, totoo na yung chismis.
Oo, ayan oh.
Billboard talaga tayo, ayan oh.
Ayan oh.
Di ba, nakita nyo ang laki-laki. Kaya naman, Diyos ko, kinakabahan ako at nagpapasalamat ako. Bakit ako nagpapasalamat? Kasi hindi ko talaga akalain sa buong buhay ko na malalagay din talaga yung billboard natin dito mismo pa sa EDSA na kung saan nakipagsabayan talaga sa mga taong sikat na bibihira lang naman yung mga tao talaga nilalagay dito sa EDSA sa billboard. At maswerte tayo kasi isa tayo sa mga nabigyan din ng chance para magkaroon ng billboard dito sa EDSA. Natatakot naman ako sa mga bashers kasi hindi ko na naman alam kung ano naman ang sasabihin nyo. Kaya hello, shout out sa inyo dyan lahat. So yun, nakakatuwa talaga. Maraming salamat ICT. Siyempre kung hindi rin dahil sa inyo sa ICT, Hindi naman malalagay din natin yung billboard dyan. Siyempre, pinaka, ano talaga, pinaka, tawag dito, parang nag-organize sa ICP, kaya tayo nalagay dyan. Kaya maraming salamat and shout out sa ICP. Lalo na, ayun ulit,
Ayun na ulit, ayun na ulit.
Ulit oh.
lumabas ulit.
Yun natin guys. Ayan oh.
Grabe no, from success story.
So yung billboard ni Diwata.
Ang kagandahan dito guys, kasi dito sa billboard ko, pinapakita talaga dito yung story ng buhay ko.
Yun.
Simula noon sa ilalim ng tulay, at kung ano-ano pa hanggang ngayon. So, ito ang kagandahan sa billboard dito. Kasi parang may, ano, may story talaga. So, parang nakaetiketa. Hindi man matagal, pero makikita mo talaga na step by step yung mga pinagdaanan natin sa buhay. Kaya yun lang, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo lahat and God bless you all, more power po. Kaya naman sa lahat ng dadaan sa EDSA, kung nakita niyo yung billboard ko, paki-comment at mas maganda siguro mapicturean nyo. Tapos itag nyo ako, naku malay nyo, di ba? So yon, lahat ng makakakita ng billboard ko sa EDSA, paki-comment sa baba kung nakita nyo at saan lugar. Tapos picturean nyo kung may picture yan. Maraming salamat sa inyo.
Ayan oh.
Ang kagandahan pa dito, kasi yung billboard ko, may billboard din si Carlos Yulo, di ba?
Carlos Arciolo.
Magkatabi kami. So, tamang-tama yung suot ko.
<laughs> Inulit ni sir oh. Nawala daw. Di yata na record.
Grabe talaga.
Ayan oh.
Shout out.